Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Teo Moreno. Sabi niya, "Senator Alan Peter Cayetano's message to you." Sa atin, taong bayan, lalo na tayo mga DDS. Nakakatuwa po ang kanyang mensahe. Very short message lang, but to me, I can feel the sincerity of Senator Alan Peter. Yung kanyang pagmamahal sa mga Dutertes, sa bayan, and of course sa atin. Ito, nakakatuwa. Ginamit niya yung ab initio. <laughs>
Kahit there was never an ask, I love you ab initio.
Thank you.
Kahit there was never an ask, I love you ab initio.
<laughs> Matalino na may sense of humor pa. Kasi ginamit niya yung mahalagang word na sa decision ng Supreme Court, void ab initio. Latin word ba ito? Na from the very start, it never existed. Magbasa tayo sa mga comments. <laughs> We got you, Linla, we got you on the next election, Alan Peter Cayetano. Okay? So, ako, nung una, medyo nainis ako dito kay Senator Peter Alan Cayetano. Di ba, may pangako siya na 10K bawat pamilya. Oh, hindi niya man natupad. Sinisingil natin. Kaya, tinawag na natin siyang Mr. 10K. But later on, lately, nagbabago ang paningin ko sa kanya. Nagsimula nung ano, nagsimula nung kinidnap nila si PRRD, Tatay Digong natin, at nagkaroon ng Senate hearing ni Senator Imee. Yun na. Lumalabas na yung... Ay, hindi pala. Nagsimula nung kinidnap si PRRD. Wala pa yung Senate hearing. Nagsasalita na siya. Pinapakita niya na yung tunay niyang pagmamahal kay PRRD. Yung pinagsamahan nila. So, akala ko sina Senator Bato lang, Senator Bong Go lang ang magdepensa kay PRRD. Ito na. Senator Imee, Senator Alan Peter, Senator Jinggoy, tumutulong na sila.
So, unti-unti, bumibilib na ako kay Senator Alan Peter. Lalo na nung June 10, ito na. Nung June 10 na, nung 19th Congress na talakayan sa Senado, yung motion ni Senator Bato na motion to dismiss, nag-amend siya ng motion to remand at yun ang nanalo. Sabi ko, wow, ang talino naman tong senador na ito. Then, naulit kahapon, motion to dismiss ni Senator Marcoleta, siya na naman nag-amend. Sabi niya, void ab initio yung decision ng Supreme Court. There's nothing to dismiss. Because from the very start, there was no jurisdiction of the Senate Impeachment Court on the case because it never existed. Yun ang ibig sabihin pala ng ab initio. Parang walang nangyari. So walang i-dismiss. Kaya inamend niya, motion to archive na lang. At pumayag naman si Senator Marcoleta, eh parehas silang abogado na nakakaintindi sa batas. Nagkakaintindihan. O, yun. Yun ang nanalo. 19-4-1 pala, hindi 19-5. Dahil nag-abstain pala si Senator Lacson. <laughs> So, believe din ako dito kay talaga, wag na natin siyang singilin sa kanyang 10,000 ano, at re-electionist siya next election 2028. Whatever, may mga iba kong nababasang comment is Duterte Cayetano daw ang tandem. I don't know. Kasi ang malakas na vice president si Bong Go man. Sa latest survey, Bong Go ang nangunguna. So Cayetano, okay, senador lang muna. <laughs> Para may kasama, kailangan natin ng malakas na ano, malakas na Senate. Baka mamaya ano na naman nila si President Sara <laughs> 2028, i-impeach nila, eh, kailangan marami tayong kakamping senador. So, ang galing, ang galing. Ano pa? Ito, yung article ngayon sa Daily Tribune.
Yung salita o pahayag ni Senator Alan Peter, sabi niya, ayaw nating maging presidente si VP Sara. Talunin niyo na lang sa 2028. Ayun. Sampal sa mukha nitang mga anti-Duterte, yung mga <laughs> galit sa mga Duterte. Ganyan din ang sabi ni Senator Imee nung 19th Congress pa na accountability ba ang hanap nyo? Oy, wag nyo na kaming lokohin. Gusto nyo lang mawala si VP Sara dahil siyang malakas. Ganon din ang pahayag ni Senator Migz Zubiri na frontrunner si VP Sara, kaya yung impeachment na yan is a witch hunt. Gusto nyong tanggalin yung malakas na kandidato kaya nag-i-impeach kayo. And saludo ko kay Senator Migz Zubiri. Di ba nasa ano siya? Minority? Oh, ang mga bumoto na yung nagpursige na ituloy ang impeachment trial sa minority, sina <coughs> Sotto and Hontiveros. Zubiri, kahit minority siya, bumoto pa rin siya pabor sa motion to archive. Kaya makikita mo talaga yung malawak na pag-unawa ni Senator Zubiri. So, <coughs> good luck na lang sa mga Duterte haters. Sana tanggapin nyo na ang inyong pagkatalo. Anyway, 6 months, na, napakabilis po ang 6 months. Ihanda nyo na lang ulit. Ayusin nyo na yung pagsampa ng impeachment case para hindi na maulit ito na ma-ab initio na naman kayo ng Supreme Court. Oh, again, I love you ab initio from the very start. <laughs> Mahal ko na kayo. Salamat po, Senator Alan Peter Cayetano. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Kung may itinanim, may aanihin. Panoorin niyo ang video na ito.
Naa na ko sa among saging lakatan. So ang among unang tanom, lakatan. So 240 tanan ang among tanom nga lakatan. So tama ni sa Ilaya. Og kining among lakatan hapit na pod ni mamunga. Tungod kay mga dagko na og tag-as na pod. So gawas nga hinlo ang among lakatan, padayon pod mi ani sa pag-abono og pag-spray sa Furadan.
So nindot gyud ang tubo sa among saging. So gawas sa lakatan, nananom pod mi og kape kay mas mahal ang kape kaysa lakatan. So mao na ni ang among tanom nga kape nga isa pa ka bulan. Maayo kaayo ang tubo og kining among tanom nga kape nga 700 tanan gyud buhi. Makita gyud namo nga nalipay mi sa pagsuporta sa kape nga maayo gyud ang tubo sa among kape. So isa pa ka bulan, ingon ani na gyud ang itsura sa among kape. Og amo na pod ning giabonohan ang among kape. Og karon mao pod ni giluwagon sa among gitamnan sa kape namo nga 700 kapunuan. So luwag gyud kaayo. Gawas sa lakatan, naa pod among kape kay nagtuo mi ani nga makahawas mi ani sa kalisod sa dihang nga panalanginan mi sa Ginoo nga maka-harvest mi niining among mga tanom. So salamat gyud kaayo sa nagatanaw sa video ug labi na sa Ginoo nga mo'y naghatag sa amoa og panalangin nga kami makatanom. So salamat kaayo and hinaot mi nga magpadayon ang inyong pagsuporta sa amoa aron mahawas mi sa among mga kalisod. So salamat and God bless.